Hello, mga kumarites, kumparites. Ayan ang person, bigla ang lakwatsa, nakasama agad sa kanyang asawa. Ayan, actually po, meron talaga kaming hinahanap para sa gagamitin sa trabaho ng mister ko. Ayan po, pili-pili lang, tingin-tingin lang, wala namang masama kung tumitingin-tingin lang. Ang problema lang po pag nakasagi tayo, wala tayong pambayad. Ahay, na umaabot na kami dito sa lugar na ito, napakalayo nito. Kaya ayan, ang person, ang bilis-bilis din ng kanyang pagbibideo for the ano naman, for the panghanap buhay ang person nyo. Kaya ayan, pinaabtik ba ingon sa Bisaya? Abtik dayon si Inday magkuan, video-video. Ah, nindot kaayo ang mga baligya diha ba, pero grabe kamahal. Makapalit na og bugas, 3 ka kilo ang presyo didto sa bulak na kadto nga bulak. Makapalit na og 3 ka kilo nga bugas. Ayan. Ayan. Patingin-tingin na lang si person dyan. Napakatahimik ng lugar na ito. Masarap mamili dito dahil wala kang kalaban sa pamimili. Ang kaso mo lang, grabe. Mapaluno ka sa mahal ng presyo dito. Ang mga bumibili dito, mga yayamanin. Ayan yung mga ano, mga pang decoration ng bahay, yung mga kagamitan ng bahay ay ang gaganda. Kaso nga lang po, gaganda din ang mga presyo. Ayan po, napakaganda talaga. Sobra. Ang ganda-ganda ng mga bilihin dito. Kaso nga lang po talaga, ang gaganda na ng presyo nila. Ay, ang bumibili dito katulad ni ano, ni basta mga yayamanin ang bumibili dito kasi ang presyo naman ay napaka-dollar. Grabe. Mapaluno ka sa taas ng presyo nila dito. Pero napakaganda naman ng mga bilihin. Ay nako, sobra. Hayaan mo, babalik ako dito pag nakasahod na ako kay Tatay Mita. Tay Mita, pasahuran mo na nga ako. Parang awa mo na. Para makapamili na rin ako dito. Ayan, napakaganda ng mga ano nila dito. Para sa tahanan.
Kaya ayan, si Inday, for the tingin-tingin na lang. Hayaan mo na. Napakaganda ng mga ano nila dito, mga pahalaman. Nag-i-enjoy din si Inday magbibideo dahil okay naman po, hindi naman pinagbabawal. At ang bit ko talaga dito ay itong paduyan nila. Ay, napakaganda po talaga ng duyan na ito. Gusto ko nga sumampa dyan at <laughs> sumakay at magpa-picture. <laughs> Sabi ng asawa ko, "Loko-loko ka." <laughs> Sobrang dollar naman ng duyan na yun. Diyos ko po. Bit na bit ko ang duyan na yun. Kaya hanggang tingin na lang si Inday. Ayan, napakaganda yan. Yang nasa gitna po, ay nako, magkano ang presyo niyan? Nasa 5,000 plus po yan. Ganyan lang po, ayan yung price niya. Ay, nakakaloka ang presyo na yan. Mga tatlong sako na ng bigas ang mabibili natin. Kaya hanggang tingin lang si Inday. Yung mga kaldero na yan, ay nako, isang piraso, ang halaga ay nasa 3,000. OMG, ang daming lunok ng laway ko nito. Nagbibideo nga ako dyan, napakalayo ko. <laughs> Baka masagi ko yung isang kaldero, hindi na makauwi ang mister ko. Oh my God. Nakakaloka ang presyo dito, grabe. Sabi ko nga sa inyo, mga kumarites, kumparites, pangyayamanin na ang mga paninda dito, grabe. Sobrang ganda. Ayan. Sabi ko nga sa asawa ko, "Ikot-ikot pa muna tayo, tingin-tingin lang muna tayo." Sabi niya, "Pag nakasagi ka dyan, wala kang pambayad." Sabi ko, "Hindi, lalayo <laughs> naman ako." Ay, nako, naloka ako. Sabi ng asawa ko, "Tara na nga, uwi na tayo. Nakakatakot ka." Sabi ko, "Hindi naman eh, mag-iingat naman ako." <laughs> Ayan, kasi nga po ang presyo dito ay dollar. Dollar na dollar ang presyo dito. Very, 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 very high price dito. Pero napakaganda naman po talaga yung paninda nila dito, sobra. Pangbahay, sa pangbahay po talaga ang ano nila. Yan no, yung mga basket-basket na yan, ganyan lang yan, pero ang presyo niya nasa 1,000 mahigit. Ah, naloka ako sa presyo na yan.
Yan, mga ganyang ano, mga ganyang basket, day. Mga kumarites, kumpartes. Umaabot yan ng ano, 1,000 plus. Yan, yung mga ganyan. Bit ko ang mga ganyang mga basket. Sobra. Ang gaganda ng mga basket na yan. Gustong gusto ko ang mga yan. Hindi siya nakakasawang tingnan. Ayan na si mister ko. May plano yatang gayahin ang lamisa na yan. <laughs> Oh, tinitingnan-tingnan pa. Bahala ka na dyan, mister. Tumitingin-tingin ka lang basta ako dito. Tingin-tingin din ako. Hanggang tingin ka na lang. Lalapit ka ba o hindi? Dahil nga po, sa nakakatakot din ang presyo. Pag nakasagi tayo ng isang ano dyan, ay nako. Bali ano, isang linggong trabaho ni mister yan pag nakasagi ako dyan. Kaya ingat-ingat din ang person dyan. Malayo, malayo ang person mo. Yan. Napaka-cute nga naman ng mga ano dito, kagamitan. Kaya ayan. Kung gusto nyong pumunta dyan at tumingin-tingin, kailangan pa <laughs> naka-wave pa. <laughs> Naka-wave pa ang aking mister.